Magkano po ba yung konsulta package ngayon, Mr. President? Um, it's about 1,700. Pero kung 1,700 po, alam po niyo, yung akin pong bunsong anak, meron pong isang simpleng alaga na aso. Yung 1,700 po eh, para sa aso, hindi pa po... Sapat. Hindi pa po sapat eh. Ito pinag-uusapan po natin, Mr. President, Your Honor. Tao po eh. Mga tao po ito eh. Katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth. health. Senator Marcoleta is next to interpolate. Maraming salamat, Mr. President. I hope the good senator from San Juan is still available for a few questions. Anytime, uh, from, uh, coming for you, uh, Senator Marcoleta. Salamat po, Mr. President. Wala namang pong dibate na kailangan talagang hanggat maaari ay sapat ang pondo ng PhilHealth para mapaglingkuran ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung nasa panig ng kahirapan. Ngunit dahil po sa experience natin sa PhilHealth, sa kanilang pamamaraan kung paano itaguyod ang kanilang uh, mandato, ay hindi naman sila makapagbibigay sa atin talaga ng magandang record. Unang-una na po ay halimbawa po yung consulta package, Mr. President. Magkano po ba yung consulta package ngayon, Mr. President? po okay. Okay, oh, Mr. President. Itong uh, consulta package, yung mamaganda po, tinanong nyo. Pinalta na po nila yung pangalan. Naging Yakup Caravan na. Um, it's about 1,700 ang uh, budget po per person, Mr. President. Magkano po, Mr. President? 1,700 pesos. Yan po yan sa consulta package, Mr. President. Kasama pa po yan tayong servisyo ng doktor, tama po? Yes, I'm um, Sir President. Kasama po yung uh, service ng doktor, basic uh, uh check-ups, no? um, lab test, and yung pinaka-basic po na Kasama po yung laboratorio, Mr. President. Dapat po, kasama po. Mr. Sa palagay po ninyo, magkano po? 1,000? 1,700. Sa 1,700 po ba, Mr. President, kasama na po yung servisyo ng doktor, laboratorio. Magkano kaya <laughs> Matitira po para. <laughs> Kahit sa simpleng halimbawa, simpleng uh, sakit na lang. Na-estimate po ba ninyo, Mr. President, na talaga namang hindi na hindi na, reali hindi na realistic naman yung 1,700. Siguro po nung 1950 siguro, baka sakali, mataas pa po ang ano eh. Mataas pa po ang uh, halaga ng piso noon eh. 1950 siguro, ang palitan ng dolyar siguro, baka mas mataas pa yung... Baka isa 5 centimos natin noon eh, isang dolyar ng Amerikano, Mr. President. Hindi ko po alam. Kasi si Senator Jinggoy po, inapanganak na ng 1950s ako po, 60s po ako eh. Ano po, realistic po yung 1,700 na konsulta pa akin, Mr. President? Ito bang 1,700, does that include the professional fee of Yes, Mr. President. Kasama yung laboratorio, ano pa po kaya ang mabibigay? Of all the doctors, is it is it fee? standard Yes, Mr. President. Kaya po okay lang po yung masapatan po talaga. How did they derive from that for that on that figure? Baka masasagot po ng inyong butihing kapatid, Mr. President. Yes, Mr. President, sa totoo lang po na medyo, titignan nyo, 1,700 for the basic um check-ups and lab tests including doctors para pong well, ulo pa pero tinaas na po natin to ng tinaas na po ito na nung una pa ay 1200 so ngayon po ay 1700 um pero sana nga po ay uh, in, in, inaano natin ng feel na aside from the case rates at iba pa na magtaas po sila para naman gumag maging mas uh, katot um, maging katotohanan tama po kayo ay na agree with you na hindi na ho realistic pero kahit paano this is the budget that was given to all um, to all do you have any breakdown of it kasi ang lab laboratory test pagka CBC complete blood count eh nagpas like, 1,000 na po yan. Kung kumpleto talaga yung uh, uh, gusto nyo malaman sa inyong uh, sa resulta ng, sa blood test. Tapos may doctor's fee pa. I don't think that is uh, sufficient enough. In 1,700 is uh, sufficient enough. Yan oh, nga po ang aking tinatorong, Mr. President, kung sino po ang kumuwenta nito. Kung ang kumuwenta po nito ay taga dito sa ating bansa. O baka naman po sa ibang bansa po, na ibang klaseng uh, salapi ang kanilang ginamit. Kaya nakakapagtaka po, pag pinag-uusapan po natin ng isang napaka, napaka, napaka mahalagang pasilidad na talagang magiging sandigan po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang uh, karamdaman. Pero kung 1,700 po, alam po nyo, yung akin pong bunsong anak, meron pong isang simpleng alaga na aso. Alam po ba ninyo kung magkano po ang nagagasta niya yung parang paliguan, kasi po may siyampo pa po yata ang importante na yung meron tagagupit gupit po ng kanyang patikuko po, ginagupit, at nagkaroon po ng... Na. Grooming. Yung 1,700 po eh, para sa aso, hindi pa po... Sapat. Hindi pa po sapat eh. Itong pinag-uusapan po natin, okay. Mr. President Your Honor, Ta -ta. tao po eh. Mga tao po ito eh. Kaya po, hindi po magiging maganda kahit na po pag-usapan natin ang napakagandang uh, pinakan nobles na objective po ng PhilHealth. Kapag ka itong ganitong klasing mga pamamaraan ay hindi po nila talaga babalikatin, para lang po tayong uh, nagpapatintero dito, Mr. President. Tingnan po ninyo, Mr. President. Based on Pill Health's latest data, while 102 million Filipinos have registered with Pill Health, only 27.8 million or 24% are enrolled with Consulta. So, naka-enroll po sa Consulta? Ilan percent po? 24% lang po ang naka-enroll out of 102 million registrants. Kahit na po naka-register, kung 1,700 lamang po ang package, eh, baka po sa daga pwede po ito, Mr. President. Hindi, gusto ko lang po malaman kung si... kung kanino po galing yung uh, uh, 1,700 pesos per package. Kung PhilHealth ba? Sino ba, uh, Kaya po... Kaya po nung kinanong it? ko po, Mr. Come President, from? ang sagot po ay... 1,700 sinagot po ng ating yeah. Where did that uh, figure come from? Siguro okay. si Yes, I'm Mr. President as sa, uh, Actually, so, nagpapasalamat ako kay Senator Marguleta for pointing this out Talagang uh, kahit Talagang kung titingnan niyo parang kulang na, kulang na kulang talaga no uh, realistically pero yun nga po ang nilalaban natin sa PhilHealth ngayon hopefully with this new um, administration under Dr. Mercado na maiba naman ang uh, ang uh, magiging direksyon ng PhilHealth. Dati po kasi nung panahon ni ni Manuel Ledesma, parang yung pagtrato niya sa PhilHealth e eh, para pong ginawang private corporation. Na alam niyo naman ho, Mr. President, sa sa insurance ang ugali ng private insurance kung makakataka sa liabilities yung mga dapat ng bayarin eh doon po sila kumikita at the end of the year pinagmamalaki nila yung kanilang um, savings and uh, kanilang uh, kinita, no? Pero in the case of PhilHealth, dapat po dahil po yung government agency and this is the only agency that is tasked to implement universal healthcare, dapat po talaga ay inuubos ito sa ating mga pasyente sa ating mga kababayan. Hopefully, Mr. President, uh, with the new PhilHealth head who who committed to adjust yung pong kanilang case rates, and uh, they committed also to increase the participation of uh, Philhealth in every hospital billing Eh siguro dapat maitaas na rin po natin and uh, sa amin na po, ay eh, maitaas na rin po natin ito pong uh, iba pang mga bagay tulad ng pong itong uh, uh, sa consulta package no na yung 1700 yeah. if we can only increase all of this uh, um, hopefully ma ma Ma, ma, ano na nila, may ayos sa po nila. Sabay nung nga cases ay mal mas malaking bagay po, Mr. President. Kailan po umupo yung bagong head, Mr. Kailan President, so, man, ng PhilHealth? Na sinasabi po ninyo? Kung hindi ako nagkakamil, Mr. Most President, good. parang uh, tatlong buwan, dalawa, tatlong buwan pa lamang po siyang nakakaupo, no? Or bandang June, no? Hindi po, uh, palagay ko, isang taon na po siya yeah, nakakaupo mula man. ng palitan niya si... Ledesma. Ledesma. Wala pa, no? For the record po. Siguro ano pa? Yan? Bang siguro Mar March or April ho, Mr. President. Kasi dong kamakailan nandito pa si uh, Ginong Ledesma nung huling budget hearing na uh, naging may, naging mainit pa nga yung ating uh, uh, deliberation on the floor, no? Uh, nung nandito siya sa akin Sa so, bandang Marso yata or uh, uh, February or March nung nakaupo si Dr. Mercado, yeah, President. Again, uh, with the permission of Senator Mercuelta, where did Those figures come from itong 1,700. Did it come from PhilHealth? Ito sa konsulta package. Yes, Sir Honor, Mr. President. That it, it came, came from, from PhilHealth. Phil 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 right. Sa so, mga tit, mahigit na po siyang kalahating taon na siya ang head po ng PhilHealth, Mr. President? Uh, tama po, uh, Mr. President. Halos kalahating taon na pala. Kasi po, sa, sa tala po, ito po, babasahin ko. First patient encounter... Health advocates estimate that only 1% of the total population actually availed of consulta benefits. Isang porsyento pa lamang po, Mr. President, ang nakabenepisyo na po sa... Ewan ko po kung paano na-benefit sa 1,700. Pero 1% lang po, Mr. President. So kung 1%, ilan po yung, ilan, ilan po yung pasyente na yun? O, isang 115 million po tayo. 100,000 lang po siguro ang na-benefit. O so baka hindi, bah, mahina po tayo no, sa kwenta. Out of kwenta. P100 million, you, you mentioned earlier, 24% P100, lang yung uh, nag-avail ng consulta package. 100000 lang. Ganun po. Ganun po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Tayo pong lahat gustong sumuporte. Eh. Kung kinakailangan pong lahat na po ng kayamanan ng Pilipinas, ibigay na po natin sa PhilHealth. Ngunit kailangan po namang ito, ay talagang ayusin para sa ganun yung perang ibibigay at ipagtitiwala sa kanila mapakinabangan po ng nangangailangan. Yun lang naman po yung pakiusap. As Halimbawa, um, isa Mr. pa po, ni Sir President, katakot-takot na corruption po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po... Hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions. Ngunit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po. Kunwari po, eh, na-admit ang isang pasyente. Two days lang pong nag-admit. Gagawin pong seven days o kaya ten days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimbang. Misa naman po ang sakit ay hindi naman malala. Sipon. Gagawin pong pulmut niya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila. Ito po, po yung panghuli. Uh, para naman po uh, natapos na po ako. Magkano po ba yung uh, tim, ano yung tawag doon? Thermodialysis. Mr. President Juro. Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng uh, hemodialysis per kada okay. 3000 oh na ano sa hulip po ano no itong latest ano, yun, nasa 6350 na per session per session ang binabasa... Dati po, nasa 3,000 lang eh. Pero per may... session or per cycle? Per session? Per session, Your Honor, Mr. President. So one day? 6,000? 6,350. So how can the... <laughs> the Kaya ko po tinatanong, that? Mr. President. May palagay po ako na pinagbasihan po ninyo ng inyong sagot, Mr. President, Your Honor, ay itong nakuha ko pong post dito sa social media. Ito babasahin ko lang po sapagkat nakuha ko lang po Marcos Legacy. Dialysis sagot na ni PBBM sa pamamagitan ng Pill Health. Lahat tayo ay miyembro at kabahagi nito. Ngayon po sabi niya. Second second post. BBM Youth Movement. Libre na ang dialysis sa halagang 6,350 bawat hemodialysis session. ...sagot ng PhilHealth hanggang 156 sessions sa buong taon. Ang, ang tanong ko po, sino na naman po ang kumuwenta no 6,350? Kasi po kanina, yung konsulta, nagtataka na rin po ang ating uh, presiding officer kung sino ang kumuwenta ng 1,700. Saan po kinuha yung 6,350? Your Honor, Mr. President, um, dapat po sana under the UAC law, meron po tayo tinatawag na HTAC, no? Health Technology Assessment Council, na ito po yung uh, mga panel of experts, no? mga spesyalista, na sila po dapat nagdedetermine determine kung uh, ano po yung mga anything technical, sila po dapat ang tinatanong. So siguro yan ang dapat natin malaman din kung sakaling magkaroon ng budget hearings o anumang uh, hearings sa nandito po ang PhilHealth, Kupanoo ho nila na nakuha yung pong uh, amount na 6350 per session dahil ang pag ko kamakailan dati ay nasa 4000 pesos lamang per session. So nagulat din ako na medyo tumaas na 6350 from about 3 4000 pesos you know. Mr. President kasi po doon sa 6000 pesos, is that a uh, government owned hospital or private? 6000? any pa, Mr. President, it's a uh, government hospital or any uh, private hospital as long as it's field health accredited, Your Honor. De, kasi I just called up my brother who is undergoing dialysis. Tinatanong ko lang, tinanong ko lang kung magkano yung per session. Ang sinabi niya, 10,000. Well, it's, it's in a private uh, hospital. Ako naman po, Mr. President, nagtanong-tanong po ako. Ang nakukuha ko, 500 to 600 pesos. Kasi po, per, session. Per session po. Kasi kung 156 sessions per year, yung 6,350, halos isang milyon po yun eh. Sa isang taon. Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is 20 billion. Sa mga katwid, kung ito po ang batayan na halaga, 6,350, 20,000 patients lang po ang kakasa sa 20 billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mr. President. Between 600 to 700, 600 to 800 pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa 500, na yun po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialysis. Hindi po dapat 20,000 ang magiginabang. Pitinaas na naman po nila. At the very least, Mr. President, 240,000 ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, uh, Senator Marculeta, for enlightening uh, enlightening us.